Ate Chi. Yon guys, so Happy New Year. Malapit na ang Chinese New Year. Ngayon ay Year of the Dragon.
Dragon.
Yan, si Ma'am Chi. Ma'am Chi, hi.
Hi.
Good afternoon. Yan. So kumuha tayo dito ng mga ating lucky charms for Chinese New Year. We have that Buddha, the Laughing Buddha. Then, ano yung tawag ko kay Buddha?
White pabilog, gold ang kailangan ko.
Money bar.
Money bar. Yan. Kuha tayo ng mga ganito, solar ito eh. Money tree.
Gold ang
Ito, yung money, ang tawag ito,
Money bar.
Money bar, no? Then itong mag-asawa. Ito, usually ito sa mga, ang tawag sa kanila?
Guardian Fudo.
Guardian Fudo. And yung kinuha kong malaki. Ito yung pinakamahal na kinuha ko ngayon. This one, guys. Ito, kinuha ko to. Yan, para sa ating console, ito yung naghahamon eh, oh, pusa. Ate, ano dito ang floor? Anong address? Second floor. Ano siya? Ayan, 2V-14. Ano. Basta, ang gawin nyo, mamili kayo ng marami para malaki discount kay Ate Chi. Ayun, oh. Ito, gusto ko rin to. Balikan natin to. Yung dragon.
Yes, sir.
Yan.
Bakit ito may ano?
Solar.
Okay.
Kahit ilaw lang gagana.
Ito, maganda rin, no?
180.
Ito, gusto ko rin to. Ganda nyo. Balikan natin. Nakawalan tayo ngayon eh. Naka big bike lang tayo. Hindi tayo nakakotse.
Kung iyan, iilalim yung mga pusa, ibabaw lang yan.
Good. Advance Happy Chinese New Year. So, i-bless daw yung ano, yung ating binili. Natin Chi. Yung nakakatuwa ang Chinese culture. Thank you, Tichi.